Ano yung binubudbud mo? Ikaw na kumain yan.
Oh.
Ba't titikman ko pa yung nilagyan mo ng anong kung ano? Oh, ilang beses mo nang ginawa sa akin yan. Sa iyo ko wala akong tiwala. Hirap. Lagi kang ganyan.
Anong epekto? Epekto sinasabi mo? Oh, ang nilagay ko. Alam mo ba?
Ano yan? Oh, ano pala kayo dalawa eh. Oh, kanton. Oh.
Ah, yan ah.
Masarap yan.
<laughs>
Wala kang tinapay dyan? Masarap para sa tinapay yan.
Ah, kung ano.
Palaman.
Kaila, dapat nga may kapares na no, tinapay mo yan.
Oh, lagi may tinapay yan.
Meron pa nga pala tinapay nun eh. Sige lang, kukunin ko lang.
Ano ba yan? Sino? Eh, naku, ang dami na namang hugasan dito. Tapos itong kalat-kalat, nagluto ng kanton. May naiiwan pang isa. Kalat-kalat, hindi man lang niligpit tong pinagbalatan. Nakakainis. Ano naman?
Sige, kain mo na.
Ano yan, haluin mo lahat. Masarap yan.
Tama. Bahaw, meron kang bahaw dyan?
Mamaya, mamaya.
Bakit?
Kulang pa yan ng ano, ng powder. Naiwan niya dun yung isa eh. Ito yun oh.
Ah.
Oh, ano yan?
Oh.
Ano yung binubudbud mo?
Powder.
Sari-sari ka na naman eh. Ang ka na naman eh. Kumuha lang ako ng tinapay, tapos nilagyan mo na naman ng ganyan yung pagkain. Ano na ano ka na, Katerina?
Ano ilalagay ko? Powder lang yung nilagay ko.
Ah, lagi ka na lang ganyan pag nag-ano ko ng pagkain. Nilalandi mo.
Kulang daw.
Tangi, powder lang.
Sari-sari ka eh. Ah, kay naman ka naman eh.
Powder lang yung nilagay ko.
Powder lang yun. Mamaya kung ano naman ang nilagay mo dyan, kay naman ka.
Ano ilalagay ko dyan? Wala naman ako ibang ilalagay dyan.
Kilala kita, Katerina. Wala, wala akong tiwala sa iyo. Kung ano naman ang ginagawin mo.
Pa, paano ka?
Kung paano ko bagang... Sari-sari ka na naman, Katerina eh.
Tingnan mo. Tikman mo pa, oh.
Ikaw na kumain yan. Ba't titikman ko pa yung nilagyan mo ng anong kung ano?
Ayaw mo?
Ayoko. Ba't mamaya eh, kung ano na naman yan. Hirap-hirap niya. Lagi na lang ganyan. Pag nag-
Ayaw daw.
Ayaw.
Oo.
May tinapay din nila amin ah.
Oh. Oo, oo. Ayaw daw niya eh.
Powder yun.
Oh.
Yung nilagay niya, kulang daw eh.
Tapos ipapakain mo pa doon sa dalawa.
Tingnan mo.
Baka kinaman ka talaga.
Eh kasi nga powder lang naman yung yung, yung powder baga ng pancit canton.
Order ng pansit ko doon. Sari-sari ka naman.
Ito walang tiwala.
Wala talaga akong tiwala sa iyo.
O di papakain ko na sila nakakain.
Ay, hindi. Ikaw ang kumain. Ba't papakain mo sa dalawa? Nadamay ka pa.
Oo, ay di akong kakain.
Kaya naman kayo.
Uubusin na namin to.
Ay, boss, ikaw ang umubos yan.
Siguro.
Tinapay na lang din sa akin.
Oh, dali, ubusin na daw.
Boss eh.
Sabi eh.
Mandadamay ka pa talaga ng iba, Katerina.
Ayaw. Wala nga yan. Wala naman ako ibang nilagay dyan.
Ako'y walang tiwala sa iyo. Ilang beses mo nang ginawa sa akin yan. Sos.
Ayaw mong maniwala, ha?
Okay na mga Katerina talaga. Pag pagkain, lagi mong nilalandi. Ay, nako.
Ano ba? Wala na. Oh.
Kainin nyo na nga. Kainin nyo na.
Masarap.
Mm. Wala nga yan. Powder lang. Nakita nyo naman, di ba? Powder lang, oh. Ba't ayaw mo maniwala sa kanila?
Powder. Powder.
Dalawa, eh, tropa mo yan.
Kasi ayoko wala akong tiwala. Hirap, lagi kang ganyan. Bahala ka dyan. Busin mo yan na.
Dito ka, paki, tingnan mo, tingnan mo kung may kung meron kaming nilagay, kung meron akong nilagay na kakaiba diyan. Mm.
Powder with calamansi.
Huh? Hindi, hindi ako maniniwala dito. I- ito pa, ay, puro kalokohan ang alam nito.
Bahala ka, wala nga akong nilalagay. Parang baliw.
Natin.
Parang baliw. Ikaw ang baliw at ikaw yung sari-sari.
Wala nga akong nilalagay.
Tamo ka, kagahapon, nilagyan mo ng toothpaste yung aking biscuit.
<laughs>
Ano ka na? Tapos ngayon, Jesus, huling-huli ka na, tatanggi ka pa.
Yung binubudbud kong nakita mo, powder lang yon. Yung ginanon ko.
Nagpapawisan ako sa gigil sa iyo.
Dali oh, ito oh.
Ayoko ah, bahala ka, ubusin mo na yan. Sari-sari ka.
Ubusin talaga namin to. Ayaw mo maniwala, wala na makakaiba sa kanilang nalalasan.
Ubusin. Pag nagtay ang dalawang yan, ikaw ang kasala may kasalanan ha.
Bye.
Sari-sari ka ha, pinakain mo pa doon sa dalawa ha.
<laughs>
Tama ka eh.
Wala. <laughs>
Tawa-tawa ka pa dyan. Pag na-hospital yung dalawa, bahala ka.
Parang
Akala mo ka.
<laughs>
Sari-sari ka, dadamay mo palaging iba eh. Tamo nung nakaraan. Yung ice candy, dinamay mo yung dalawa. Oh, ayun nga pala. Ito, akala mo ko.
bahala ka. Kung ayaw mo, di wag.
Kilala kita, Katrina, oy. Al- alam ko na yung style mo.
Ay,
Kilalang kilala kita. Sulit ah. Sarap pati ah. Dandahan, oy. Pag nagtay ka, bahala ka. Hindi kita dadalhin sa ospital ha. Sari-sari.
oh, anong iniisip mo? Wala naman, oh.
Sarap naman ah.
Mm.
Hindi pa epekto yun ngayon. Walang ano maepekto agad yun.
Anong epekto? Epekto sinasabi mo? Oh, nilagay ko. Alam mo ba?
Ano yan?
Yung powder na naiwan mo doon, nakakalat.
Ka talaga. Hindi mo agad sabihin. Hindi mo agad pakita. No.
<laughs>
Naubos na ito.
Wala na.
Hindi ka, di, nakakagigil ka talaga. Kay, kay naman ka talaga, Katrina.
Oh, yung seasoning. Naiwan mo doon, nakapakalat ka doon.
Hindi agad yung paglagay kanina, nilagay dyan. Tinago pa.
<laughs>
Ayaw ko lang yata pakainin pansit canton.
Ay, siguro nga. Parang
Pinagpapawisan ako.
tapos tatawa lang ganun.
Ang banas!
Eh, Diyos ko, Katrina. Tawa.
Naubos tuloy.
Kinakain.
<laughs> Hindi nakakain.
Ang kalat mo daw kasi magluto. <laughs> Eh, naiwan doon sa niluluto mo.
<laughs> Oo. Oo. Ngayon, eh, yung, <laughs> yung nagluto, walang nakain.
Kawa ka naman. <laughs> Hindi ka na mahal.
Kawasa, pinapakain ko sa'yo, ayaw pa ayaw.
Wala na pati yung tinapay na.
Wala tinapay.
Oo.
Yun na lang.
Paayaw-ayaw ka pa, kala mo laging may prank, sinabing wala nga.
Wala akong tiwala sa iyo.
<laughs> O sige, wala kang tiwala. O tingnan mo, nawalan ka tuloy ng pagkain.